Guys, mao diay ni ang Robinson sa Pagadian City Mall. Mao ni siya guys, mag-open karong April four, twenty twenty-five. Sa gustong manglaag diri guys, uh, pwede mo manglaag diri din. Pag naa moy sakyanan, pwede pud nimo siyang i-park diri guys. So dako siya space. So dira. Guys, dira guys. Tapos ah uh, pwede mo mang manglantaw og sine na siya na siya sine guys. O naa daw siya sine di sa sulod. Siyempre no, kabalo jud ko ninyo guys nga manglaag jud mi diri po puhon. Son, hapit na guys karong four. Abangan nyo guys ang Robinson.
Ay, anak ka.
Dini siya guys oh. Oh, di ba klaro kay guys. Mo dream ni siya atbang sa kuan guys. Kito man ning kuan sa una guys, unsa gito kito ang ah uh, ubal, itong ubal sa Pagadian City sa una guys. Ano siya gihimo siyang Robinson. Gwapa na kay guys eh. Akin nang tanaw diri guys oh. Dahil siya ng tao sa sulod mga trabahante mga nasa sulod, nasa gawas. Asa? Oh. Hayag na kayong sulod, murag open naman siguro ang mall sa sulod ani guys. Nanay mga
Kaya ko diri ba, i-view ko diri. I-view ko diri. So guys, oh, daming tao guys, oh.
na siya guys.
Nagbisita dito sa Ate Robinson guys. Bumisita sila guys. Ah, open no, April three guys. Mag-open ng April three.
Before bis ang mata.
Ha? So guys, daming tao dito guys, oh. Sobrang daming tao dito guys.
Wala na makaon, wala tubig.
Tara. Okay na.